Ang solong birhen na loser na ito ay si Ryu, ang ating pangunahing tauhan. Ang kanyang buhay ay isang kabuang pagkawasak. Una, siya ay binubuli at pinapalo araw-araw. At kung hindi pa sapat iyon, isang araw ay sobrang binubuli ang kanyang nakababatang kapatid na naging bulag ito at nagkaroon ng maraming bali. At kung hindi pa ito sapat, namatay din ang kanilang mga magulang sa isang aksidente sa sasakyan. Pero sandali, may iba pang nangyari. Isang araw, sa bisperas ng Pasko, isang napakagandang anghel ang kidnapan ang nuwebe bilyong tao mula sa lupa at inilipat sila sa isang dungeon. Binigyan sila ng mga natatanging kakayahan. Habang ang iba ay nakakuha ng mga kakayahan tulad ng superlakas o kontrol sa isip, si Ryu ay nagkaroon ng kakayahang napakababa, halos nakakatawa. Ang lahat ng kanyang mga estadistika ay mas mababa sa average bawat isa sa kanila. At ang kanyang natatanging kakayahan? Kapag siya ay namatay, siya ay babalik sa araw ng bisperas ng bagong taon upang magsimula muli. Kaya, nang walang anumang natatanging kakayahan at may mga mababang estadistika, siya ay namatay ng walang bilang na beses, napatay, nagtaksil, at kung ano-ano pa. Ngunit, si Ryu ay nagtiyaga at hinila ang kanyang sarili sa mga impyernong sahig, isa-isa, sa loob ng maraming taon. Nag-iisa, at sa wakas, matapos ang tila isang buhay ng pagdurusa, siya ay nakarating sa pinakamataas na palapag. Gayunpaman, ang paglalakbay ay nagkaroon ng malupit na pagbabago. Upang makapagpatuloy sa huling antas, kailangan maging bahagi ng isang grupo ng lima. Si Ryu na laging nag-iisa at nananatiling birhen ay hindi nakatugon sa mga kinakailangan. Kaya muli siyang namatay sa pagkakataong ito sa kanyang ika ninety-nine na pagsubok. Ngunit tulad ng itinadhana, nag-reset ang orasan. Bisperas ng bagong taon at si Ryu ay bumalik sa simula na may isang huling pagkakataon upang baguhin ang kanyang kapalaran. Nakita ang kanyang kamay na nanginginig pa. Hindi maalis ni Ryu ang alaala ng hindi maipaliwanag na sakit na kanyang naranasan. Hindi siya makapaniwala na siya ay namatay dahil nag-iisa siya sa huling palapag. Halos hindi ito kayang tiisin. Pumasok ang pagkabigo, pinigilan ang kanyang kamao at pinigil ang kanyang mga mata. Naghahanda siyang subukan muli isang huling pagkakataon. Tinanggal ni Ryu ang kanyang hoodie, itinapon ito sa tabi at tumingin sa lupa. Siya ay malalim sa pag-iisip, nag-iisip kung sino ang maaari niyang makasama sa pagkakataong ito. Kaya mga kaibigan, ang layunin ng likes ngayon ay dalawampung libo.
Mangyaring mag-like at mag-subscribe upang suportahan ang channel. Ngayon, ipagpatuloy natin. Biglang nagbago ang eksena. Ngayon, ang spotlight ay nasa pirasong ito ng basura. Si Yang Min, ang taong responsable sa paglikha ng isang ganap na impyerno sa buhay ni Ryu. Si Yong Min at ang kanyang mga kasamahan ay lahat ng ngiti, masaya sa katotohanang sila ay malapit ng maging mga adulto. Wala nang pagnanakaw gamit ang mga pekeng I D para bumili ng alak. Sila ay masiglang nag-uusap tungkol sa mga trabahong nais nila sa hinaharap. Nang dumating ang pagkakataon ni Yang Min, ang kanyang ngiti ay naging mas madilim, mas nangingibabaw. Tinanong siya ng kanyang mga kaibigan kung ano ang nasa isip niya para sa hinaharap. Nang walang pag-aalinlangan, sinabi ni Yang Min na siya ay magiging gangster. Nang marinig ito, huminto ang kanyang mga kaibigan. Mukha silang nag-aalala, halos natatakot. Sinabi nila kay Yang Min na sigurado siyang baliw. Isang maling hakbang sa mundong iyon at tapos na ang lahat para sa kanya. Ngunit si Yang Min, na laging walang pakialam, ay hindi ito pinansin. Sa kanyang pananaw, mayroon lamang siyang isang buhay na dapat ipamuhay, kaya bakit hindi ito ipamuhay sa paggawa ng mga bagay na gusto niya, ang pambubugbog sa mga tao? Ang kanyang mga kaibigan ay nagbigay ng mahina na tawa, ngunit sa loob, sila ay nagalit. Tahimik nilang tinatawag siyang isang ganap na psycho. Iniisip din nila na iiwan siya sa lalong madaling panahon kapag sila ay nakatapos na sa paaralan. Pagkatapos, upang ilihis ang usapan, isa sa mga kaibigan ni Yang Min ang nagtanong kung ano ang balak niyang gawin kay Ryu na tinawag siyang kanyang utusan. Naalala ni Yang Min si Ryu bilang isang malungkot na loser at may masamang ngiti. Sinabi niyang tiyak na hindi niya papayagang makaalis si Ryu. Kahit na matapos ang pagtatapos, patuloy pa rin siyang mang-aabala kay Ryu hanggang sa makuha niya ang lahat ng kasiyahan. Pagkatapos, napansin ng isa sa kanyang mga kaibigan ang isang tao at tumalikod upang tawagin ang atensyon ni Yang Min. Itinuro niya na nakita niya si Ryu, ang utusan ni Yang Min. Nang makita si Ryu, naging masigla si Yang Min at nagsimula ang countdown para sa bisperas ng bagong taon na may natitirang limang segundo. Ngunit may nangyaring hindi pangkaraniwan. Isang madilim na aura ang pumalibot kay Ryu habang tinatanggal niya ang kanyang hoodie at humarap kay Yang Min na may malamig at determinado na hitsura, na nag-iwan kay Yang Min na naguguluhan habang naramdaman niyang may kakaiba kay Ryu. Ang pagkalito ni Yang Min ay naging galit habang nakatitig si Ryu sa kanya. Piniga niya ang kanyang mga kamao, handang bugbugin si Ryu. Gayunpaman, nakialam ang kanyang kaibigan na nagmungkahi na hayaan na lang ito dahil bagong taon.
Sa sandaling tumunog ang kampana upang ipahayag ang pagdating ng bagong taon, isang nakakatakot na boses ang umalingawngaw sa lugar. Tinatawag ang lahat ng tao na parang sila ay mga hindi mahalagang nilalang. Ang hindi inaasahang boses na ito ay nag-iwan kay Yang Min at sa kanyang mga kaibigan na naguluhan, nagtataka kung saan ito nagmula. Mula sa itaas ng langit, dahan-dahang bumaba ang anghel, nakasuot ng malinis na puting gown na may napakalaking mga pakpak, isang mata ay natatakpan ng piraso ng tela. Tumingin ang anghel sa madla na may nakakaaliw ng ngiti. Komento niya na ang panonood sa mga tao ay parang pagmamasid sa mga unggoy sa loob ng hawla. Samantala, ang mga tao sa ibaba ay nawawala ng kontrol. May ilan na akala ay isang selebrasyon para sa bagong taon, habang ang iba ay nagulat, natagpuan ang lahat na masyadong totoo, at may ilan na nahulog na sa ganda ng anghel, tinatawag siyang kaakit-akit at maganda. Si Ru, sa kabilang banda, ay nakatingin sa kanya ng may galit kahit na siya ay maganda. Matapos siyang makita sa ika ninety-nine na pagkakataon, ang kanyang galit ay patuloy na nag-aapoy sa loob niya. Ang anghel ay nagbigay ng bahagyang tawa, tinawag ang lahat ng tao na basura dahil nahulog sila sa kanyang ganda. Binalaan niya sila na huwag mag-isip ng masama dahil wala siyang balak na makihalubilo sa mga basurang katulad nila, at ang mga tao ay tahimik na nakinig sa kanya. Nagulat, nakapatong ang kanyang kamay sa kanyang baba at may hitsura na tila nag-iisip ng masarap. Sinabi ng anghel na dahil lahat sila ay mukhang naguluhan, tiyak na nakikita at naririnig nila siya, kaya dapat nang magsimula ang kanyang laro. Sa mga sandaling iyon, may isang lasing na lalaki na sumigaw sa anghel. Minura siya, tinanong ang kanyang cosplay, at tinawag pa siyang puta. Si Ryu, nang marinig ito, ay nakaramdam ng awa para sa lalaki. Sa susunod na sandali, ang mainit at nakakaakit ng ngiti ng anghel ay naging nakakatakot at nakamamatay na titig. Ang kanyang mga mata ay kumikislap ng nakakatakot na pula. Ang kanyang ekspresyon ay naging nakakatakot. At sa isang simpleng pag-flick ng kanyang daliri, ang ulo ng lalaki ay sumabog na parang bula. Nagkalat ang dugo sa paligid. Ang mga tao, ngayon ay talagang natatakot, ay nagkagulo at nagtakbuhan sa iba't ibang direksyon. Patuloy ang kanyang nakakatakot na aura. Itinutok ng anghel ang kanyang daliri sa mga tao. Nagsalita siya sa isang nakabibinging tono. Paano naglakas loob ang isang mababang tao na makipag-usap ng hindi formal sa aking makapangyarihang sarili?
Pagkatapos, parang nagbago ang sitwasyon. Ang kanyang aura ay bumalik sa dati nitong mabait na estado. Nagsalita siya ng magalang ngunit matatag. Binalaan ang mga tao na wala silang karapatang magtanong sa kanya kung ayaw nilang sumabog ang kanilang mga ulo tulad ng hindi pinalad na lalaking iyon. Ang takot ay nagsimulang bumuhos sa mga tao na parang alon. Sinimulan niyang ipaliwanag kung ano ang dapat nilang gawin at kung ano ang tungkol sa larong ito. Si Ryu, sa kabilang banda, ay nanatiling nabigo dahil kailangan niyang makinig sa kanya muli. Sa isang mainit na ngiti at mabait na aura, iniunat niya ang kanyang kamay at sinabi na kailangan nilang maglaro ng isang simpleng laro. Ang larong ito ay binubuo ng twenty rounds at magsisimula sa unang araw ng bawat buwan. Ang kanilang mga kaluluwa ay ililipat sa ibang mundo at pagkatapos makakompleto ng bawat round, maaari silang bumalik sa Earth. Mukhang sapat na simple. Nang marinig ito, ang mga tao ay naguguluhan. Iniisip na maaari silang mabuhay sa pamamagitan ng paglalaro ng isang simpleng laro. Kahit si Young Man ay medyo nagpanic. Pagkatapos, nagbigay ang anghel ng isa pang nakakagulat na balita, sinabing, "Sino ang nagsabing lahat ng tao ay mabubuhay? Kahit na makumpleto nila ang mga misyon, kalahati lamang ng mga kalahok ang makakaligtas." Ipinagmamalaki niyang inihayag kung gaano siya kabait sa pag-iwan ng kalahati sa kanila, at si Ryu ay nakatingin lamang sa kanya. Hindi bumibigkas ng kahit isang salita. Pagkatapos ay nagbigay ang anghel ng isa pang nakakagulat na impormasyon na hindi niya kukunin ang lahat ng tao. Sa isang malikot na ngiti, ipinaliwanag niya na kukunin lamang niya ang mga tao na may edad kinse hanggang dalawampu't siyam. Nang marinig ito, isang lalaki ang labis na natuwa, gumagawa ng mga kakaibang mukha at sumisigaw na siya ay naligtas at hindi na kailangang mamatay. Isang batang lalaki ang hinablot ang kwelyo ng matandang lalaki sa inis at nagsimula silang mag-away. Sa takot, ang mga kabataan ay sumingit upang pigilan sila. Binalaan silang alalahanin ang nangyari sa lalaking sumigaw. Ang kanyang ulo ay sumabog na parang bula. Ang anghel ay lumingon at nagsimulang magbilang.